Alright, mga Katagalog, ayos din. Ay, kita nyo agad yung mga idol. Ang unang salpak ni Idol Kevin Quiambao sa San Juan, Batangas. Napakahusay, napakagandang laban nito, mga idol. Oh, kung saan nakaabot ang videong ito, mga idol, i-comment nyo kung taga saan kayo. Ay, sa lapad niya, si Idol. Laki niyan. Yan, mga idol, ay, kita nyo ga, punong-puno ang San Juan, Batangas. Napakagandang bakbakan nito, mga idol. Yan na, thank you po, Congressman Kaloy Bolilla, sa napakagandang paliga pong ito. Talagang solid na solid at kina Vice Mayor Anthony Marasigan at kay Mayor Bibong Salud. Ayos din. Yan, mga idol, aray. Ang ating si Idol Don Greggy Bayani, pag nga pala kayong magpapagawa ng jersey ng mga quality, ilalagay ko dyan sa comment ang kanyang shop ay talagang solid na solid ang mga jersey niyan. Eh, tingnan nyo na lang sa comment section. Ay, talagang kuha na eh. Quality jersey. H2 print yan, mga idol. I-search nyo na. Ayos din. Aw, malapit na magsimula aray. Ay, kita nyo gari sa habang aring isang yellow team versus green team. Hinagis na, patuka sa manok. Tingnan natin kung sino unang makakadali. Ah, okay, unang ball possession na Leia Ibabaw. Kevin Quiambao. Yaw, na-steal naman ako, boy. Mahusay manghaklit eh. Pwede rin sa Quiapo eh. Ay talagang makakarami ka daw. Mahusay eh. Yan oh, sige. Oh, not this time, sige. Nakadalawang tira. Magandang challenge. Oh, ito. Kinat na natin yung mga idol. Oh, magandang pasa mula kay Emmanuel Ojuola. Ang height nata nito, mga idol, ay 6'7. Yan na, Kevin Quiambao. Oh, kita nyo gayon. Para si Kevin Durant dumali eh. Anong husay din yan ah. Chiquito, na-stealan. Ito, yellow team, dumagisdis. Kagabi na rin naman ng intrams din ah. Cortez, yun na. Nakadali din eh ang yellow team, mga idol. Ah, gandang intramurals ito. Ay, pahusay pumasa para si Lonzo Ball eh. Yan na, nadali na naman ni KQ. Iba din nga naman, ay. Ah, sige. Ah, ay siya, mabububo pa, ma-steal pa. Yan na, Villanueva. Pumukol ng tres yun. Siya, wag. Baka mabutas ang bubaw ngayt nagpaputok eh. Yan na, Makoy Tagalog siya. Ay, kala mo'y naghagis ng kuwan, ng kalapate. Iyan ang mga idol. Oh, ay siya, ito, ano ba yun? Ay, kala may kinuha na eh. Kala bigla na lang bumagsak sa ring. Anong tibay mo rin eh? May anting-anting ka ata eh. Oh, step back, kala mo si Kobe Bryant. Ay, napakasimple ng basketball din eh. Ay, talagang quality. Ang import na re, oh. Ay, labanan na na rin ng kuwan. Ay, import versus import na rin. Marami din nga pala na ihulog dito si Emmanuel Ojuola. Hindi lang nakakasama. Iyan na, ay talagang may husay din talaga rin. Ano kang kinakain mo? At ganyan kakahusay, ah. Ay halos yan ah, nakailang puntos na yan, mga idol. Ay may 15 na ata, 20. Ay, ari naman. Ang Dahok, ang lapad niya. Pag nakaldag ka niya na sige pa, o ari pa. Marami na din na ipuntos din si Ojuola, mga idol, mga nasa 15 na din na rin ng first quarter. Yan na, Mongit! Tumira ng tres. Ayos din nga naman. Ay, talagang matuwid din nga pala yun. Yan na rin, Tagalog aray. Si paring Makoy. Oh, Javier ay aray nakarami. Ay talagang nadali na rin sa Mr. Perimeter. Aray ata yun, aba. Na, dalawa atang import ng puting buhangin at yung isang yun nakadali. Oh yan, Makoy na naman. Ay parang money game lang naman din magdadala yan. Ang husay din nga naman. Yan, magandang pasa. Magandang tira ay talagang quality din nga naman ang play na yan. Parang si Erik Spoelstra nag-design noon. Yan na naman, ay talagang doon nga pinapupunta. Ay talagang, ay may tibay din. Ay talagang may anting din ata sa shooting yun. Ay pwedeng idayo ng shooting-shooting kay Klay Thompson. Ay, yan na, nakadali na naman si Javier. Ay talagang, ay saan ka kayo kumukuha ng anting? Yan na, Makoy, Tagalog. Ay pag naisalo mo pa yan, ay talagang open na open na. Tagalog ata ang kuha ng t-shirt. Iyan na, okay, oh. Sige, magkuyo mo sa kayo diyan sa ilalim. Sasakit ang katawan nyo diyan, Makoy, Tagalog. Oo, oh, badya na makababa ang bola sa ring. Ay, may tagal yan, pare ka, oy. Ay, aray, medyo may kunting discussion din. Wag at malaki, pare. Mahirap kalaban yan. Ay, pag nakilik, ay talagang malapad. Yan, ha. Oh, sige, yan na. Inaliyo, paisala lang. Pagkakaganda yung kunay, hulog, digay. Pasahi sa malaking tao. Sige, hara kay diyan. Limang salumpas ang katumbas niyan. Para ka nagtampo sa bigas, ay lapad niya. Oo. Ay talagang, oh, yung dumagisdis na, dumakdak na si Idol KQ. Yung itinaas na, ay, pwede nga naman magbuhat ng lamisa eh. Ay, yun ang minumustra eh. Yan mga idol, si Idol KQ. Ayos din, ah, paypayon, paypayon sa kabila. Ay, mabanas ata doon, wala atang aircon doon. Ay, karami ang mga banas na banas ng tao. Puno na eh, parang nasa 36,171 ang mga nanonood. Aba, nabilang mo pa yon. Yun na ah. Ay talagang pag-ari, parang pinakawalang ari talagang pupuntos at pupuntos. Iyan na. Kay oh, ganda pasa. Ay siya, mabububo pa. Yan ang sinasabi. Aba, si Castillo, nakadali doon ng bordering. Ay, hapo na ata. Yan, spin the bottle siya. Kaldag kayo dyan. Kahit dalawa magsapin din eh. Oh, tamaw siya. Kita mo yan. Oh, ay ya, tatlo na. Ang dami na yan. Nagkuyom mo sana sa ilalim. Relax lang doon si Idol Ojuola. Yung butik shot. Tagalog shot. Buti na lang nadali ng follow up. Talagang may haba oh. Pinagdalawahan na. Oh, tatlo pa yan. Ay, hindi makahulog. Nakakuha ng foul. Kahit lima ay mga idol. Kita nyo gare. Ang dami din nga naman manonood eh. Kasarap din ng garnet. Tapos magtitinda ka ng ice tubig, mineral. Ay talaga.
Kikita ka, papaldo ka. Yan na, import ulit ng puting buhangin. Ah, namayat ata. Aba, yan, Cortez. Aba, dalawa sumabay. Sinap, dali kayo. Kumagat kayo sa fake. Ayos din nga naman. Yan na, Makoy. Pass to Rosales. Oh, nasaan na? Okay, oh, Ramos to Ojula. Wow! Eh, talagang mahirap pigilan nga yaw. Yan, mga idol, yaw, nakadali. Si Idol Emmanuel Ojula, oh, yan na naman. Aba, napapunta yung clips na yun down. Oh, aray, yaw. Nakadali, iba na mabilis eh. Wala mo'y batras ko eh, sa bilis. Yun na, Rosales, pass to Ramos. Aba, kinaliwa pa. Baba, baba. Iyan na, mga idol, yaw, nadali ni Kuwan daw, ni Castillo, yung parang Damian Lillard din yun eh. Grabe yung backspin niya. Yo, nabuta, magandang challenge down. Abay, pasa naman pala kay Rosales. Yan na. Ay, pinagdadalwahan. To Cortez. Spin dab. Ay, wala pa. Aba, ay, ginawang tiririt. Anong tibay mo din eh? Basta na hinagis ay biso pa eh. Yan na. Ay, talagang. May ang puntos na din ni Ojula siguro ay nasa kuwan na ray. Mga 30 mahigit, tapos ari si KQ ay nasa 40 na rin na ray. Aba, yaw, na nakakadali din eh. Mr. Long Bomb! Yan, mga idol, Ramos, aba. Sige, dribble, dribble. To Cortez, naghanap ng papasahan, magandang entry pass. Aba, ay may shooting ngayon ng Ramos eh. Masarap ang ulam na rin kanina. Yun na, Sol Manalo, tumira, ay nakuha ni Ojula. Oh, yaw, tinapik. Ah, masakit sa kamay yaw. May tawag ang referee down, mga idol. Ay, kapla. Yan. Medyo naglalambingan ng konti silang dalawang itaw. Ang referee si Idol Villanueva. Yan na, ano iniisip ni Idol Ojula dito? Yan na, magpi-free throw na ata. Oh. 95-103. Kakunting kalamangan nito. Oh, yan. Inuunti-untiin dito ngayon ni si Rosales. Dumagisdes. Yaw, medyo tinamaan ng kaunti. Masakit nga naman yun. Ano kang tawag down? Ay, bakit ang tinamaan ay si Rosales? Aray, masakit kay si Kevin Quiambao ngayon ay medyo may iniindang injury, mga idol. At medyo lumabas. Yan na, nakakahabol ngayon ng Laiya Ibabaw. Napakatibay talaga ng import ni Boss JC Saligaw. Shoutout sa iyo. Yan, ay, uminom pa ng tubig. Medyo ika-ika si Idol Kevin Quiambao. Masama ang lasa. Yan, shoutout din kay Sir Royland Cuenca. Ayos din. Yan na, Makoy, siyam. Huwag mabububaw. Ay talagang mayayari ka na naman. Yaw, maganda entry pass. Oh, nadali ni Cortez. Oh, na-rebound. Ay, oh, medyo masakit nga talagang kuha na rin. Yan, tingnan kung uul na baga. Nako, not this time, mga idol. Medyo kinapaus. Okay, yon. To Emmanuel Ojola. Yon, pinaul na dito, mga idol. Tatatlong kalamangan, 103-100. Okay, oh, sala.
Isa lang ata na ihulog down. Yun na, nadali ngayon. Nadali ngayon ni Castillo. Ilan ang kalamangan? Pawari ko'y dadalwa, mga idol. Tingnan ko anong mangyayari. Makoy Tagalog siya. Medyo, ang tawag doon ay medyo nipis lang ng konti, mga idol. Yan na, Makoy. Ah, napaka-sureball din naman. Ay pwedeng shooting-shooting eh. Yan na, 102, 105, mga idol. Pangalawang free throw ngayon ni Makoy Tagalog. Aba, ang kuwan din, ang lubo din ng tirang yawn. Tingnan eh kung anong mangyayari din eh. Baka makakadali ng 4-point play eh. Yun na, Mongit. Pass to Castillo. O, maagang pinaul. Ay talagang papaulin nga yan na talaga sureball sa tres yan. Eh, kita mo gayaw. Ay, napakahusay sa tres. Ah, are. Tingnan eh, yan si Idol yon na style. Maganda, masakit ay ang pa, yan, tuwa na naman. Ina Idol, congratulations sa inyo. Barangay Puting Buhangin, kina Boss Jose Pisigan. Ayos din.